Kahit bigyan mo ng revolusyon ka, wala pa rin? Wala pa rin.
Ice cream lang tuloy gawa. Ice cream lang tuloy.
Tagay na.
Ha?
Tagay na.
Puta na, hapdi pa nga yung dito ko.
Isa ka na ginom.
Gabi eh.
Ay.
Ang kahapon eh, nakabihag ang manok ni Kuya John. Sa, eh.
Ginom pa dito kahapon, oh, sa
Nag-inom din pala kayo kahapon?
Nakadalawang kahon kami, kayo nga kasama ko dito.
Ala eh, ako naka.
Walang lamig. Pan lang to eh, lumalabas rito eh. Kahit bigyan mo ng revolusyon ka, wala pa rin? Wala pa rin.
Baka singaw pa yung isa nito, no? Kaya sa linya. Kaya sa linya.